So, yun guys for this video. So, maligo po tayo dito, guys. Ang ating sabon, guys. Kunin ko muna ang sabon, guys. Ito lang aking sabon, guys dito sa bukid, guys. So, walang, walang ibang sabon, guys. Challenge po 'to, guys. So, panoorin nyo, guys. Maliligo po ako, guys. Serap paligo dito sa bogey, guys. Tugi-tugi. <laughs> Ayan, so guys. Mababaho ang mangangis, guys. Siyara siguro niya, guys. So, manabo na ta guys. Ay, okay, sabon guys oh. Bungnau. Lo tuh nang kanding. Lo pan nang aneh. Nang jenis Ah. Pak tuh. Terus to guys. Sebun tuh guys. Talent sekali guys. Sebun tagbar guys. <laughs> <laughs> di man mabula guys. Pang labar naman din eh guys. Nawa guys. Challenge guys. Hmm. All purposes din yung bar guys. Hmm. di man mabula. May panglaba ka na, may pangligo pa. Ito na! <laughs> Ang gamitin! Pamela and so, ini langsung sa guys. Puna na itong kausag sabon guys Pero maputi na guys ini laban na daan <laughs> Laban na daan guys oh Hanlit tubig dito sa bukid, guys. So, manatagligo. Okay. Salamat, guys, sa pagtanaw. So, pakilike and share na lang sa itong YouTube channel at saka page. Thank you.